Tahimik niya pang inamoy ang buhok nito. Amoy vanilla na dumagdag sa kagustuhan niyang angkinin nito. Pake ko ba sa kanya? Kahit mamatay pa siya sa gutom. Nakakainis yun. Magkulong na lang siya sa study room at magpagutom. So, you want me dead? Paos niyang tanong na kinatigil nito. Nanliit ang tingin niya at inangat ang gilid ng labi nung unti-unti itong humarap. Hawak pa nito sa ere ang kutsarang may nakadikit na kanin. Walang pasabi niyang sinubo yun na mas kinalaki ng mga mata nito. Nung pakawalan niya ang kutsara, ay mabilis nitong binaba yun sa lababo. Ah, Alex? Mahinang usal nito matapos silang magkatitigan. Maliit siyang ngumisi. I told you, sisingilin kita. Dinagdagan mo pa talaga ang kasalanan mo, ha? Kumurap ito at inosenteng umiwas ang tingin. Wala akong kasalanan, ano ba? Reklamo nito nung pigilan niya ang akma nitong pagtakas. Kinulong niya ito sa lababo at tinitigang mabuti. Hindi mo kasalanan na sinira mo ang mga dokumento at tinapon sa basurahan? Anong gusto mong itago at ginawa mo yun? Bulong niya sa tainga nito. Napaatras ito ngunit napigilan ng braso niya. Gusto na niya itong isala ng madiin sa lababo at pag-isahin ang katawan nila. Ngunit natutuwa siya sa reaksyon nito. Bakit? Sino bang asawang matutuwa kung malaman mo may inaasahang dokumento ang asawa mo at ibang babae pa nakalagay na pangalan? Sinasabi ko na nga ba may babae ka? Mahinang angil nito. Hindi siya kumibo. Tahimik siyang napalunok habang nakatitig sa mga labi nitong nakaawang. Mary Amethyst Esguerra, ha? Sabihin mo nga sa akin kung sino yon at kakalbuhin ko, Alex. Hindi ko matatanggap na mas interesado ka sa ibang babae. Dagdag pa nitong litanya na hindi niya pinansin. Ang mga mata niya ay namungay sa mga labi nitong bumubuka. Doon nakatutok ang tingin niya. Nung muling bumuka mga yon para magsalita, ay hindi na siya nakatiis. Agad niyang sinunggaban ito upang matahimik ito. Halos mapangiti siya nung yumakap ito upang kumuha ng balanse sa kanya. Mabilis niya itong binuhat at inupo sa lababo upang parusahan ito sa paraang alam niya. Aray! Inis na daing nito noong lumalim na ang halik niya. Hinampas pa siya nito sa balikat kaya't napahiwalay siya. Kitang-kita niya ang namumulang mga labi nito na siya rin naman na may gawa nung nakaraang araw. Napabuntong hininga siya at maingat na pinatakan yun ng halik na kinatigil nito. Ang balak niyang maging marahas ay nagbago. Naging maingat siya sa paghalik dito.
Pigilan mo na lang ako kapag masakit. Bulong niya sa pagitan ng mga halik. Hindi ito kumibo at sinagot ang halik niya. Hindi naman siya nabahala. Unti-unti, sinakop niya ng buo ang mga labi nito. Ni hindi yun magkasya sa palad niya at ramdam na ramdam niya ang pagiging natural noon at bahagyang paninigas. S- Sandali, wag dito. Baka pumasok sila manang. Pigil nito. Sinulyapan niya ito. Namumuo na ang pawis sa noo nito at bagsak na rin sa pisngi nito ang ilang hibla ng buhok. They won't even bother to disturb us. Pampalubag loob niya. Wala naman din siyang pakialam kung may makakita. Sigurado siyang walang magbabalak na pumasok sa kusina. Kahit patayin mo na lang ang ilaw. Nahihiyang sambit nito. Tinitigan niya ito. Maingat siyang tumayo, hindi para patayin ang ilaw, kundi para alisin sa katawan nito ang nightie. Maging pants na suot niya ay inalis niya. Maingat niya rin itong binuhat at walang kabang dinala ito sa sala. Kahit pa pareho silang wala nang suot. Nangisi pa siya nung buksan niya ang ilaw doon na talagang kinalaki ng mga mata nito. Alex, baliw ka ba? Mahinang sita nito. Don't worry, walang magtatangkang sumilip dito. Pagpapakalma niya pero duda siya kung kumalma ito. Lalo siyang nangisi nung makitang kabado talaga ito sa balak niya. Sa kwarto na lang, nahihiyang sabi nito. Nagtungo siya sa hagdan hindi para umakyat, kundi para ihiga ito doon na talagang kinaprotesta nito. Huwag dito. Hindi niya ito pinakinggan. Mm, ma, masakit sa likod, reklamo nito. Kainis ka talaga, Alex. Nanghihinang sambit nito na kinangisi niya. Hindi siya kontento sa isa lang. Maingat nga niya itong binaba sa sahig bago unti-unting pag-isahin muli ang katawan nila. Dinala niya rin ito sa banyo para sana sabay silang maligo, ngunit mainit na tagpo muli ang nangyari. Pagdating sa walk-in closet, ay balak lang nilang magpalit ngunit para siyang tigre na sinandal ito sa cabinet at doon muling inangkin. Nung bumagsak na sila sa kama ay nakatulog na ito. Napamura siya, lalo pa't gising pa ang alaga niya. Mabigat siyang huminga ng malalim. Paglingon niya sa oras ay madaling araw at papasikat na yata ang araw. Pero heto't gising pa siya. Hinihintay na magising ang asawa niya. Humiga siya sa tabi nito at siniksik ang ulo sa leeg nito. Tinaas niya rin ang kumot upang makatulog ngunit tila binubulungan ng masama siya. Pagmumura niya. Napaupo siya sa kama at nasa bunot ang buhok. Mahimbing na mahimbing ang tulog ng asawa niya ngunit hindi siya mapakali. Kumuha na lang siya ng sigarilyo at nanigarilyo sa labas. Bumalik lang siya sa loob nung tumunog ang cellphone niya. Sinagot niya ang tawag sa barandilya ng kwarto. Tanaw niya pa ang nagkukulay kahil na langit.
The sun is about to shine, Raven, sabi niya sa kaibigan bago humithit sa sigarilyo. I'm digging out more details about Mary Amethyst Esguerra. I found something interesting. Excited na kwento nito. What's that? Binuga niya ang usok at pinitik ang sigarilyo sa hangin. Chill, bro. Ibabalita ko rin sa'yo kapag nakumpirma ko na. Sa ngayon, enjoy while you still have her. What do you mean? No, huh? Just observe your wife. I think she is connected with that woman named Amethyst. Muling paalala nito bago i-off ang tawag. Lalo lang siyang nainis at tinapon sa side table ang cellphone nung pumasok siya sa loob. Na-stress pa siya lalo nung makitang tulog mantika ang asawa niya, habang siya buhay na buhay pa ang diwa. Imbis na sa kama ay naligo siya muli sa malamig na shower at umaasang mawawala ang init ng katawan niya. Ngunit hindi. Paglabas niya, muli lang ding binuhay ang init. Hantad na kasi sa paningin niya ang katawan ng asawa. Hay, this life. Pumikit siya ng mariin. Nagdadalawang isip kung tatabi sa kama o matutulog na lang sa study room. Ngunit ang makamundong isip niya ang nagwagi. Hinila niya ang kumot upang makatabi siya. Siniksik niya ang ulo sa leeg ng asawa at niyakap ito. Bumigat ang paghinga niya. Gusto niya muli itong makasalo, ngunit tulog pa ito at sa malamang na hindi pa handa ang katawan. Napamura siya sa kanyang isip. Ramdam niya pa rin ang papasikat na araw at yun talagang hinihintay niya. Alex, namamaos nitong banggit sa pangalan niya bago unti-unting imulat ang mga mata. Napangisi siya at tinapat ang bibig sa tainga nito. My dream is to do this in the broad sunlight, my wife. Bulong niya pa rito. Amethyst point of view. Akala niya ay nananaginip lang siya sa narinig na bulong ni Alex. Ngunit hindi. Nagising siyang nasa itaas ito. Gusto niya itong pagalitan lalo't tiyak na tulog pa siya kanina pero walang reklamong lumabas sa bibig niya. Mas binigyan pa niya ito ng espasyo upang magkasya ang malaking katawan nito at hindi ito mahirapan. Rinig niyang pagmumura nito kasabay ng ingay niya matapos ang huling malalim na galaw nito. Bumagsak ito sa itaas. Natulog ka ba o hindi? Mahinang tanong niya dito. Imbis na sumagot ay siniksik nito ang ulo sa leeg niya at walang sawang pinatakan siya roon ng halik. S- Sandali Alex, maliligo na ako. Pinigilan niya ang panga nito ngunit dumapo pa rin sa tainga niya ang mga labi nito. Marahan pa itong kumagat doon. The sunlight is here. Pause nitong bulong, nangunot ang noo niya at hindi yun maintindihan. Ngunit nung humiwalay at tumayo ito, ay namilog ang mga mata niya. Lalo na nung buksan nito ang kortina upang pumasok ang liwanag doon. Nagmamadali siyang bumaba sa kama. Sa kabang hilahin siya nito doon. Kahit nanlalambot at nananakit ang mga hita niya ay pinilit niyang humakbang.
Ang init dyan. Kung gusto mo yan, ikaw na lang. Huwag mo akong idamay ha. Sigaw niya, ngunit matipunong braso ang tumigil sa kanya. Bitiwan mo ako, Alex! Reklamo niya, ngunit naharap na siya nito sa floor to ceiling window nito. Just this one, my wife. Hinging permiso nito. Hindi siya sumagot. Napapikit lang siya sa mabibini nitong halik na naglalakbay sa likod niya. Isang hila lang nito sa bewang niya ay napadukong siya at naitukod ang mga palad sa salaming dingding. Thank you. Sinserong bulong nito. Ito mismo ang bumuhat sa kanya pabalik sa kama. Hindi na siya nakatulog pero heto naman ang malalim ang tulog. Imbis na tabihan nito ay naligo siya at bumaba sa sala. Naalala niya kasi ang mga damit nila kagabi, kaya lang pagbaba niya ay malinis na doon. Namula ang mga pisngi niya sa kaisipang mga katulong pa ang naglinis ng kalat nila kagabi. Sina Daniel na ang dinatnan niya sa ibaba. Singilin niyo na lahat. Alam niyo na ang gagawin sa mga hindi magbabayad. Dinig niyang utos ni Daniel sa tatlong tauhan. Na-curious siyang lumapit at halos manlaki ang mga mata matapos makita ang listahan. Yun ang listahan ng mga nagrerenta sa palengke. Nung akmang aalis na ang mga ito para maningil, ay mabilis siyang humarang. Sasama ako, Daniel. Madam, bawal ka ron. Hindi ka papayagan ni Sir Alex. Isa pa madumi doon. Hindi mo gusto doon. Paliwanag nito. Tinaas niya ang noo. Gusto lang naman niyang makita si Maggie. Gusto niyang makibalita tungkol sa tatay at kapatid niya. Nagpaalam na ako kay Alex. Pumayag siya. Kahit tanungin niyo pa siya. Kaya lang tulog pa siya eh. Lakas loob niyang pagsisinungaling. Mukhang nagdadalawang isip pa si Daniel, ngunit wala rin itong nagawa. Kahit na dapat na hindi rin ito sasama, ay napasama dahil sa kanya. Pinagsuot nga siya nito ng bota at sombrero na halos matakpan ang kalahating mukha niya. Hindi mo pwedeng sabihin na asawa ka ni Sir Alex. Paalala pa nito na tinanguan niya. Naglalakad pa lang sila papasok ay para mga trumpo na ang mga tindera na natataranta. Ang iilan ay agad na naglabas ng pambayad, ngunit ang ilan ay wala. Pikit mata niyang hinayaan si Daniel na gawin ang trabaho nito. Sinarado niya rin ang tainga sa mga naririnig na pagmamakaawa. Kung may kakayahan lang siya, ay bibigyan niya pa ng palugit ang mga ito. Kaya lang hindi pa niya kayang pasunurin si Alex sa mga gusto niya. Hinanap ng mga mata niya si Maggie. Nahabag siya matapos makitang nakatulala lang ito. Hinahagod pa ng isang ginang ang likod nito na tila kinokomfort ito. Agad siyang naawa sa kaibigan. Gusto niya itong kausapin ngunit alam niyang hindi siya nito makikilala. Lalapit pa lang sana siya doon para bumili, ngunit naunahan siya nila Daniel. Wala pa akong pambayad. Hindi niyo ba nakikitang nagluluksa pa ako? Naiiyak nitong sagot kila Daniel. Napalunok siya at gusto ding maiyak. Tiyak na dinamdam nito ng sobrang pagkawala niya.
Utos to ni Sir Alex. Kung walang pambayad ay lisanin mo na ang pwestong to. Seryosong saad ni Daniel. Imbis na sumagot ay humagulhol si Maggie. Nanikip ang puso niya. Gusto niyang i-comfort ito at alamin kung bakit ito umiiyak. Ngunit wala siyang magawa kundi manood doon. Gigibain na namin to. Sandali. Pigil niya kay Daniel. Let her be. Ako na bahala kay Alex. Formal at pilit niyang iniba ang boses. Napatigil sa pag-iyak ang kaibigan niya at napatitig sa kanya ngunit umiwas siya ng tingin at naglakad paalis. Hinabol siya ni Daniel at gusto pang sumalungat sa desisyon niya, ngunit matalim niya itong tinitigan. Kahit noong nasa loob ng sasakyan ay nagrereklamo ito. Kami ang mananagot kay Sir Alex dahil dito, madam. Eh, hindi pwedeng ganun. Hindi uso sa kanyang second chances. Ako magbabayad ng renta niya. Sabihin mo lang kung magkano. Basta tandaan mong hindi dapat ito malaman ni Alex. Pagdidiin niya. Tumahimik ito. Pagdating sa mansyon ay agad siyang umakyat. Tiyak naman na may cash ang mga bag ni Angelica. Sakto pang nasa banyo si Alex kaya't minadali niya ang galaw. Kumuha siya ng ilang lilibuhin sa bag ni Angelica bago agad na bumaba. Dinatnan niyang nag-aalis na ng pangalan doon si Daniel. Nilahad niya agad dito ang pera. Tanggalin mo ang pangalan niya dyan. Bayad na siya. May otoridad niyang utos. Mukha itong naguguluhan sa inaakto niya ngunit sumunod din. Napanatag lang siya nung malinis na ang pangalan ni Maggie. Kilala mo ba yun, madam? Bakit mo tinulungan? Kuryosong tanong pa nito. Hindi ko siya kilala. Hindi ko lang kayang maging masama katulad ng boss niyo. Like me, ha? Napataas ang mga balikat niya matapos marinig ang magaspang na boses ni Alex. Paglingon niya ay nasa likod niya ito. Basa pa ang buhok at nakatapis ng tuwalya. Sinulyapan siya nito bago kinuha ang papel. Maggie, ikaw ang nagbayad ng renta niya? Usisa nito. Sounds interesting. Nag-alala ang asawa ko para sa mahihirap? Na-amuse na tanong nito. Umiwas siya ng tingin. Takot siyang malaman nito ang totoong koneksyon niya kay Maggie at baka ipaimbestiga pa nito. Kung kaya ko lang silang tulungang lahat, ginawa ko na. Sarkastikong sambit niya. Akmang tatalikod na siya ngunit hinawakan nito ang braso niya. Pwede kong palagpasin ang bayad nila ngayon at bigyan pa sila ng isang pagkakataon sa isang kondisyon. Biglang deklara nito na talagang nakapagpatigil sa kanya. Hinarap niya ito. Nagsipag-alisan na rin sa paligid sila Daniel. Anong kapalit? Bumaba ang hawak nito sa bewang niya. Follow me. Hinila siya nito paakyat sa kwarto. Nilock nito ang pinto at hinila siya sa banyo. Nilock din nito ang pinto doon. Kumabog ang dibdib niya. Hindi dahil kinakabahan siya. Alam na niya ang gusto nito.
Remove your boots. Pati na rin yung suot mo. Mabagal pa nitong utos. Umirap siya ngunit hindi siya nito nilubayan ng tingin habang ginagawa ang utos nito. Inalis din nito ang tuwalyang nakabuhol sa bewang nito. Kung kapalit nito ay walang mapapalaya sa palengke, gagawin niya. Eh, hindi ka pa ba nakontento kagabi? Eh, hindi ka ba makapaghintay mamayang gabi? I'll be out of the country for a week. I need a recharge. Nahihirapang bulong nito. Pumikit siya at nagpaubaya. Tutal ay isang linggo itong mawawala. Akala niya ayun lang ngunit napunta pa sila sa bathtub. Ilang beses ito yung inalisan ng tubig para lang mapag-isa ang katawan nila ng maayos. Pati na sa kama ay hindi nito pinalagpas. Pero paggising niya ay wala na ito sa tabi niya. Madilim na rin at tiyak na nasa eroplano na ito. Nag-inat siya at sinuot ang roba. Balak niyang magpahangin sa barandilya. Sumandal siya doon at tumingala sa langit. Agad siyang napangiti matapos makita ang dumaang eroplano kahit pa hindi naman si Alex ang sakay nun. Hi, sweetie. It seems like you're enjoying my life too much. Bulong sa tainga niya. Agad siyang napaharap sa nagsalita. Ngunit malakas na hampas sa batok niya ang natanggap dahilan upang lamunin siya ng dilim. Nananakit ang ulo niya at pilit gustong sipain ang kamay na humahaplos sa hita niya. Ramdam niya rin ang lamig ng aircon pero mas ramdam niya ang batok niyang hinampas. Dahil doon ay mabilis siyang napamulat at halos mahintakutan matapos makita si Jacob. Nahawak-hawak siya. Bitiwan mo ako, Jacob. Wala kang karapatang hawakan ako. Sinipa niya ang kamay nito at mabilis na niyakap ang kanyang tuhod. Inayos niya rin ang robang suot. Binalot siya ng kaba at takot noong ngumisi ito. Kung umasta ka, parang hindi ka pa na gagalaw ah. Panginsulto nito. Tinaliman niya ito ng tingin. Wala ka sa kalingkingan ni Alex. Ang Alex na sinasabi mo, makakasama ng dalawang linggo ang totoong asawa. Dalawang linggo si Angelica sa mansyon. Anong gusto mong gawin nating dalawa dito? Magtitigan lang? Lalo niya itong sinamaan ng tingin matapos itong tumitig sa katawan niya na tila ba wala siyang suot na roba. Naghimutok din ang damdamin niya, dalawang linggo si Angelica sa mansyon. Isang linggong wala si Alex pero pagbalik nito, si Angelica makakasama nito. Didispatcha na rin naman ni Angelica kapag nagbuntis na siya. Dagdag nito bago kumuha ng sigarilyo. Kailan ba kayo aalis? Bakit hindi pa kayo umalis ngayon? Naiinis niyang tanong dito. Muli itong ngumisi.
Masyado ka naman nagmamadali. Sa sunod na buwan ay lilipad na kaming ibang bansa. Tumingin bagang siya. Mas lalong maghihigpit si Angelica ngayong malapit na itong umalis. Baka nga hindi na ito umalis sa mansyon. Sinira mo pa ang cellphone mo. Nagalit tuloy si Angelica na sinosolo mo ang asawa niya. Pwede naman kasi kayo mag-share tapos kung wala si Alex, pwede naman ako. Nakangising sabi pa nito. Baliw! Iiwan ka rin ni Angelica. Panguuyam niya dito na mukhang wala namang epekto. At least natikman ko at nalagyan ko pa ng winhi. Ayaw mo ba? Isang buwan pa ako rito. Hindi naman kita bubuntisin eh. Tikim-tikim lang amites. Anyaya nito na muling nagpakilabot sa kanya. Hindi niya alam na ganito ang ugali nito. Natakot siya para sa sarili. Luminga siya sa paligid upang humanap ng bagay na magagamit laban dito. Ngunit napasigaw siya nung hilahin nito ang binti niya. Bitawan mo ako, Jacob! Ilang ulit niyang hinampas ang likod nito, lalo na sa pilit nitong ginagawa. Pakipot ka pa, hindi kami bobo ni Angelica, para hindi malamang pinagsasawaan ka ni Alex. Kung ako sa'yo, magpaubaya ka na lang din sa akin at hihigitan ko pa si Alex.